Mga parachute kids mabibilanggo dahil sa pagbugbog. Sa California, tatlong kabataan mula China ay napatunayang may sala sa pag-atake sa isa pang estudyante na mula rin China. Ang mga pasimuno at ang biktima ay mga parachute kids. Ito ay tawag sa mga estudyante na kalimitan ay mula China, Taiwan o Hong Kong na pinadala ng mga magulang upang mag-aral abroad. Ang biktima ay inimbita sa isang ice cream shop. Doon, pinuwersa siyang punasan at linisin ang mga kalat at tunaw na ice cream sa sahig. Tapos siya ay dinala sa malapit na park kung saan ay binugbog siya, pinagsasampal at pinagsisipa ng mga high heel na sapatos. Pinuwersa din siya maghubad at pinaso ng mga salbahe ng sigarilyo sa mga utong niya. Ang lalaking kasagwat ng mga salbahe ay kumuha ng gunting at ginupit ang buhok ng biktima at pinuwersa nila siya na kainin ito. Tumestigo ang biktima sa korte laban sa mga nambugbog sa kanya. Marami pang mga suspects ang nahuli kasama na ang dalawa pang menor de edad. Ayon sa mga otoridad, ang mga iba pang mga suspects ay tumakas na mula sa US. Ang tatlong parachute kids ay nasentensyahan ng pagkabilanggo dahil sa ginawa nila, ngunit nakiusap sila na pagaanin ang sentensya. Si Yun Yao Jai ay nasentensyahan ng 13 years sa bilangguan dahil sa pagkidnap at pananakit sa biktima. Si Yuhan Yang ay nasentensyahan ng 10 taon. Si Xin Lei Jiang ay mabibilanggo ng 6 na taon dahil sa pagsali nito. Nagsulat si Yang ng statement na binasa ng abogado sa korte na sinabi na ang mga magulang nila ay magandang loob na pinadala ang mga anak nila abroad na walang supervision at sila ay malayang malaya. Ito ay delikado.
Tomonews pa more?
Add us on Google Plus and like us on Facebook.